Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, babasa tayo ng mensahe mga kasawi na ito. Idol, pwede mag-request kung ano ang suggest mo kay Maris, Anthony at kay Jam. Please, total magaling ka naman na advisor kaya sana mapagbigyan mo ako, Idol. Sa kahilingan ko, wag mo na lang po pakita ang name ko, Idol. So, yung ating sender ay isang lalaki na ano ba ang suggestion natin tungkol dun sa artista na syempre alam niyo naman ito yung controversy masyado. Ang advice ko lang dito kay Maris, kung talagang ayaw mo na mangyari ito sa'yo, alam mo ba, sa una pa lang, sa umpisa pa lang, na alam mo namang taken na si Anthony. Tapos ikaw, syempre sabi mo nga, di ba single ka, so hanapin mo yung sarili mo. Dapat sa ganito, kung nagkaroon ka ng darkness sa iyong buhay, dapat di ka nagpa-comfort sa taong may taken na. Kasi kapag once na nagpapa-comfort tayo sa taong taken na, parang sinabi mo na din na ikaw yung nakikipag-flirt sa isang lalaki. Alam mo sa umpisa na taken na si Anthony, dapat ikaw na mismo yung nag-accept sa kanya kasi hindi ka dapat doon naghanap na yan ng iyong kalungkutan. Bagkus dapat is okay lang na sa mga kaibigan mo, sa magulang mo, nagpa-comfort ka kung talagang ang buhay mo ay malungkot. Kasi minsan, hindi natin sinasadya or nakakalimutan natin yung nagpapasaya sa atin ay yung maling tao. So, yung ending is mas tinatanggap mo na sa sarili mo na nag-flirt ka na talaga mismo sa sarili mo na talagang ikaw na mismo ang nang-aakit sa isang lalaki. Either namin nasasaktan ka. Hindi na natin na pwedeng oo, deserve mo yan kasi dahil sa ginawa mo, 'di ba? Bilang babae, kung talagang ayaw mo na mangyari sa'yo to, dapat hindi mo, hindi ka nakipag-chat, hindi ka nakipagrelasyon kay Anthony dahil alam mo sa umpisa na taken pa lang. So, kailangan sa bawat pagkakamali natin, meron tayong mga natututunan kasi syempre, para naman sa next ay hindi na ito mangyayari sa panibagong yugto. Lagi mong tatandaan yun. Lahat naman talaga tayo ay nagkakamali. Pero sana ang bottom line dito, kung alam mo sa umpisa na masisira yung karir mo, alam mo sa umpisa na hindi pwede, dapat iniwasan mo, nagkaroon ka ng gap, nagkaroon ka ng wall sa inyong dalawa ni Anthony para hindi humantong na mai-inlove ka sa kanya. So yun po yun, dahil babae ka rin. Kasi what if kaya sa'yo gawin yun, masasaktan ka rin, di ba? So yung kay Anthony naman, yung advice ko naman mga kasawi, kailangan alam mo sa sarili mo na dapat marunong kang makontento. Isipin mo ng mabuti, ang tagal ng pinagsamahan niyo ni Jam, tapos yung ending, nakikipag-flirt ka din kay Maris. So, dapat sa umpisa pa lang, na alam mong may nararamdaman ka na kay Maris or something na ganyan, dapat ikaw na mismo yung lumayo para sa kanya. Wala namang masama kung makikipag-love team ka dahil trabaho lang yan. Pero dapat sumantong na ganito na parang feeling mo is nararamdaman mo na na Napapamahal ka na sa kanya or may nararamdaman ka na sa kanya, dapat ikaw na mismo ang lumayo sa kanya dahil alam mo naman sa umpisa na nagkakaroon din ng gusto na sa'yo si Maris Racal. So, deserve mo din yan kung tatanungin ako sa mga nangyayari ngayon. At least, natututo ka sa iyong pagkakamali at pagsisihan mo ito. Sabi nga nila, di ba? Sa una lang rin naman yan masarap. Pero kapag once na nabisto kayo, yun ang pinakamasakit na karma kapag ka nagkataon. So, makikira, masisira talaga yung career ng bawat isa. So, yun lang po yung aking advice kay Anthony. At kay Jam naman, eto syempre, kapag kang isang babae nasasaktan, hindi naman talaga natin pwedeng i-judge, di ba? Dahil hindi natin alam kung ano yung pakiramdam nila, kung paano nila i-process, kung yung pag-accept ba nila, kung paano nila i-voice out ito para lang mailabas nila yung sobrang depressed, sobrang stress na hindi nila alam na parang guguho na yung mundo nila. So, so, so siguro sa pamamagitan ng paglabas ng screenshot niya, yun yung makapagpagaan sa sarili niya. So kasi iba't iba tayo ng process kung paano natin malagpasan yung ganitong sitwasyon. Pero syempre, hindi ko naman sinabing tama siya dahil mali din yung pagsisend ng screenshot sa social media dahil masisira talaga yung mga tao na na-involved dito. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, iba't iba tayo ng healing process kung paano ang isa't isa kasi hindi natin pwedeng bawalan yung isang tao na nasasaktan kasi hindi natin alam kung gaano kasakit ang nararamdaman nila sa time na yon. Dahil syempre hindi naman tayo nakakaramdam ng sakit, 'di ba mga kasawi? Yun yun para kay Jam. So yun lang mga kasawi yung aking suggestion tungkol dito sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.